Gusto ko nang tapusin kung ano meron tayo, Luis.
Joy, handa naman ako maghintay.
Masyadong magulo yung buhay ko ngayon. Hindi ko alam kung kailan ako magiging ready, Luis.
Kailangan natin bilisan.
We really have to double our efforts. Mukhang madadagdagan pa yung mga balakid sa atin.
Karen! Karen!
No, she deserves to die!
Come on, Nurse Carrie. It was just some practice ko naman.
Ano po ang sa atin?
Meron lang po ako itatanong kung kaano-ano ni Love si Attorney Isagani Esquivel.
None that I know of.
May nakakita po sa kanila sa coffee shop na nag-uusap. Ilang sandali lang bago namatay si Attorney Esquivel. At pagkatapos barilin si Attorney, naaksidente naman itong si Love.
Tatawagan ko po kayo agad pag may nalaman akong kaugnayan si Love kay Attorney Esquivel.
Maraming salamat po, ma'am. Tutuloy na po kami.
Salamat po.
Ipagpatuloy mo ang pagmamasid dyan, ha? Lahat ng makita mo at marinig, i-report mo sa akin. Thank you.
Ma, ano nang nangyayari?
May pulis daw dun sa bahay ng mga Aguinaldo. They are linking the death of Attorney Esquivel and the accident of Love.
What?
Kailangan natin magmadali, Karen. Nauubusan na tayo ng oras. We have to get Noel here so that we get the money right away. Jessica!
Po?
Jessica!
Po! Coming, madam!
Jessica!
Madam?
Jessica, kailangan mo kausapin si Isabel. Kailangan niya maging agresibo kay Noel, ha? Ang tagal nang hindi tumutungtong dito ang batang yon. O ano pa hinantay mo? Kausapin mo na yung anak mo!
Yes, madam.
Ma, parang pamilyar sa akin yung pangalan na Attorney Esquivel. Eh, hindi ko alam kung saan ko narinig o nakita, pero kilala mo ba siya? Kaibigan daw siya ng papa mo. Tapos nakilala ko siya doon sa groundbreaking kasama niya si Elvira. So kaibigan niya si Elvira din? Parang lawyer ata siya ni Elvira. Ano kayang pinag-usapan nila Attorney Esquivel at Ate Love mo? Bakit kaya sila nagkita?
Isabel, anak, naalala mo yung mga panahon na parehas tayong binubugbog ng papa mo? Naalala mo yung mga panahon na hindi pa tayo tinutulungan ni Ma'am Elvira?
Alala mo, muntik na ako mamatay. Sigurado ako patay na ako ngayon. Nak, hindi ko alam kung saan ka pupulutin.
Ano na naman ho bang utos ni Ma'am Elvira, Ma?
Nak, pwede mo bang makumbinsi si Noel na bumalik dito sa mansyon? Kailangan yata maging agresibo ka sa pag-imbita sa kanya. Sabihin mo kay Noel.
Ano? Anong sabihin ko kay Noel, Ma?
Anak, hindi kita maintindihan. Di ba gusto mo naman si Noel? Eh di hindi dapat ganito kahirap to para sa'yo.
Ma, naririnig mo ba yung sarili mo ngayon? Pinaglalaruan niyo na yung feelings ni Noel, Ma. Alam niyo ba kung ano pinagdadaanan ng tao?
Wala akong pakialam kay Noel, Isabel! Mayaman sila. Mahirap tayo. Oo, pare-parehas tayo may pinagdadaanan. Pero sila, pag may pinagdadaanan, nasa napakalaking mansyon, naka-aircon, may mga garbong sasakyan, may mga utosan na nagsisilbi ng napakasarap na pagkain. Eh tayo, ha? Ah, Isabel, nakikitira lang tayo sa apat na kanto ng kwartong ito sa bahay nila. Araw-araw, meron tayong pinagdadaanan. Araw-araw tayong kailangan kumayod. Wala tayong karapatang maawa sa mga sarili natin dahil sayang ang oras. Mahirap tayo. Ha? Sa palagay mo, kung hindi tayo tinutulungan ni Ma'am Elvira, may pag-asa tayo sa labas? Wala. Pasok mo yun sa kukote mo. Kaya ngayon pa lang, pinuputol ko na yung pantasya mo. Husto na! Mayaman sila, mahirap tayo! Ngayon, kung mas maaga mo yung ipapasok sa kokote mo, mas dadali yung buhay mo kung ano dapat mong gawin. Anak, tingnan mo ko. Magkakampi tayo, di ba? Kailangan natin sundin ang pinag-uutos ni Ma'am Elvira. Anak!
Isabel.
Buti naman, nabisita ka. Miss na miss na kita ah.
Miss you too, Lola.
How are you doing?
I'm okay.
Kumain ka na ba? Gusto mo papaluto ko kay Jessica ng makakain?
Wag na po, okay na po ako. Kumain na po ako. Si Isabel po ba nandyan?
Teka, papatawag ko siya, ha?
Okay po.
Isabel?
Manang Kitty, hindi ka ba nagtataka sa mga nangyayari?
Ano nangyayari?
I mean, una, may babaeng biglang lumitaw, accusing Mang Jose of accessory of rape. Pangalawa, yung aksidente ni Ate Love. And all of this happening while our family is struggling financially.
Well, alam mo, Hope, ganyan talaga ang buhay. Minsan, punong-puno ng grasya, pero minsan may disgrasya. Tulad nga ng kasabihan, when it rains, it rains. Alam mo na yun.
Am I just overthinking or tama yung iniisip ko na may tao talaga sa likod ng lahat ng to? At yung tao na to gusto talaga mapabagsak yung pamilya natin.
Well, may chance. Mga Aguinaldo kayo. Hindi naman kayo umabot sa ganyang antas ng lipunan kung wala kayong mga nakaaway noon.
Iniisip ko talaga kung anong koneksyon ni Attorney Esquivel sa aksidente ni Ate Love. Ano kaya pinag-usapan nila?
May nagpadala po nito kanina para kay Love.
Confidential from Attorney Esquivel to Love Aguinaldo Robles. Oh my God! Alam ko na kung bakit pamilyar sa akin yung pangalan ng Attorney Esquivel. Siya yung nagpadala ng envelope kay Ate Love. Yung binigay mo sa akin. Sandali. Manang Kitty, nakita mo ba yung envelope? Yung envelope na binigay mo sa akin na galing kay Attorney Esquivel?
Ano bang hinahanap mo?
Manang Kitty, yung envelope na binigay mo sa akin kahapon ng umaga, galing kay Attorney Esquivel para kay Ate Love.
Diyan mo lang nilagay, sigurado ka?
Oo, dyan mismo ko nilagay. Dyan ko nilapag.
Eh, wala naman akong pinakikialam ang envelope dyan. Takot ko lang sa Ate Love mo, no?
Baka nakalimutan mo na may naligpit ka. Sigurado ka bang wala talaga?
Wala talaga, Hope. Kilala mo ako, hindi ako basta-basta nagliligpit. At saka, naglinis ako rito, wala akong nakitang envelope.
Ate, ano yung hinahanap niyo?
Joy, may nakita ka bang envelope dito? Nilapag ko sa lamesa, nakalagay for love, galing kay Attorney Esquivel.
Oh, dyan mo nga nilapag.
Oo ma, dito nga. Dito ko mismo nilapag. Hindi niyo ba nakita? Importante laman nun. Bakit naman nawala bigla?
Eh bakit naman mawawala kung tayo-tayo lang dito sa bahay? Nandito lang yon. Tanungin natin lahat ng tao dito.
Nahanap ka. Iwan ko muna kayo, ha?
Sige po. Hi.
Anong ginagawa mo dito, Noel?
Oh, akala ko gusto mong pumunta ako dito. Dito na ako.
Di oo naman, kaya lang ano, di ka ba hinanap sa inyo gabi na?
Uwi rin naman ako kaagad. Gusto lang talaga kita makita. Alam mo, ngayon lang ako nakalabas ng bahay. Hey. Uy, okay ka lang?
Ha? Hindi, ano? Oo, okay lang. Bakit?
Mukhang marami kang iniisip.
Hindi, ano kasi, may mga tinapos na ako para sa school ko, pero okay lang, kaya medyo pagod lang ako.
Okay. Eh, gusto mo umalis na ako para makapagpahinga ka na.
Hindi, okay lang. Wala rin naman akong pasok bukas.
Sure?
Mm.
Okay, so I can stay a little longer?
Oo naman. Labas tayo?
Okay.
Manang, hindi talaga ako mapalagay. Sigurado ko na may isang tao talaga sa likod ng lahat ng to na gusto kaming pabagsakin.
O, inumin mo muna to para kumalma ka.
Thank you, Manang. Pero si Mama?
Oo. Yang mama mo, napakadali magtiwala sa ibang tao. O ano, may idea ka ba kung sino nasa likod nito?
Meron. At hindi ako titigil hanggat hindi ko napapatunayan na tama ang hinala ko.
Our plan is working, Karen. Tingnan mo. Hibang na hibang si Noel. We just have to make sure that Isabel plays her cards right.
Well, alam ko naman, Ma, kung gaano ka-importante si Isabel para makuha si Noel. But it looks like this girl's gonna give us a headache. Nakita mo ba kung paano ka niya sagutin?
Actually, I like her. She's got spunk. Matapang pero matalino. Feeling ko hindi siya susuway. She knows who we are and what we're capable of.
Isabel, <laughs> may sasabihin kasi sana ako eh. Pero huwag sana magalit ah.
Oo naman. Ano yun?
Sa mga nangyayari kasi kay Mama, grabe yung lungkot at guilt na nararamdaman ko. Kahit nga nandun pa si na Lola Faith eh. Parang lagi ko nararamdaman na mag-isa lang ako. That I don't have anyone to share my loneliness with. Pero nung binisita mo ako sa ospital, gumaan yung pakiramdam ko. Kahit papaano, alam mo yun? Ngayon ako nakaramdam na ganito eh. Yung kahit ano pang pagdaanan ko, pag naiisip kita, lumalakas yung loob kong lumaban. You make me really happy, Isabel. <laughs> Isabel, mahal na kita.
Pangako sa'yo, ipaglalaban ko. Sa hirap at ginhawang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman.
Mahal na kita.
Pagkat
Ano?
Sabi ko, mahal na kita.
Noel, di ba okay naman tayo yung ganito, na magkaibigan tayo?
Isabel, siyempre hindi bilang kaibigan, mahal kita and I want you to be more than just my friend. Naiintindihan mo ba yung sinasabi ko?
Noel, ano kasi parang di pa ako ready sa mga ganitong bagay.
Okay. Ano ba, hindi naman kita pipilitin kung hindi ka pa handa. I can wait.
Okay, pero ayaw mo ba yung ganito, yung kung ano meron tayo ngayon, yung friendship natin? Di ba okay naman?
Oo naman.
Noel, may kailangan pala akong gawin. Pasok muna ako sa loob, ah. Iwan muna kita.
Sige. Mamaya ah.
Noel, gusto mo bang matulog na lang dito? Libre yung kwarto ng daddy mo. Pwede ko naman tawagan ang Lola Faith mo para magpaalam.
Thank you sa offer, Lola. Pero next time na lang po siguro. Gusto ko po kasing bantayan si Mama eh. I wanna be the first person she sees when she wakes up.
Do you really think na magigising ang mami mo? I mean, I'm sorry ah. I don't mean to sound morbid, but you have to be prepared if something else happens.
She'll wake up, Lola. She will, I know it.
Babalik ka pa naman dito, hindi ba? <laughs> Kasi madalas mong kasama si Isabel. May understanding na ba kayo? Alam mo kung sino ang mahal mo. Mamahalin ko rin.
Well, si Isabel po kasi sabi niya po di pa daw po siya ready. But I'm willing to wait.
Okay. Basta masaya ka.
Sige po, Lola. Una na po ako.
Ah, sige.
Thank you po, Lola.
Tara.
Opo. Bye, Lola.
Come back, ha?
Of course.
Ang tagal nating di nagkita, Luis, ah. Kala ko nga, nagjowa ka na, kaya di mo na ako tinatawagan.
Wala akong jowa. Kilala mo naman ako, di ba?
Tsaka, salamat dun sa medical certificate na binigay mo sa akin ulit. Oo. Alam ko, delikado yun, di ba? Kasi kung sakasakali, pwede kang matanggalan ng lisensya.
Oo, bro. Pasensya na. <laughs> Pasensya na.
Kaya nga eh. Nakakaya sa'yo.
Oo, bro. By the way, yung ano ko nga pala, yung first payment ko nabigay ko na sa'yo. Ha? Yeah. Oh. O sige na. Hindi na ako magtatagal. Nangawit na rin ako tumayo dito. Kailangan na bumalik sa kama. Alright. Sige, bye, bye. Thank you. Sige.
Ma'am.
Saan ba kayo galing? Kanina pa ako tumatawag eh.
Ma'am, sorry po.
Sinabi sa akin ni Noel na hindi mo raw siya sinagot.
Opo, ma'am, hindi pa po.
Akala ko ba nagkakaintindihan na tayo? Di ba ang trabaho mo ay papuntahin siya dito ng madalas?
Hindi ko naman ho siya binasted, mami. Sabi ko lang ho na hindi pa ho ako ready.
Wala akong pakialam kung hindi ka ready. Gawin mo trabaho mo.
Ma'am, di ba gusto niyo akong paglaruan ko yung feelings ni Noel? Kaya ko siyang di sinagot para lalo siyang pumunta dito. Kasi po yung isang tao, pag nakuha niya na yung gusto niya, hindi na siya magpupursige. Ngayon po na hindi ko siya sinagot, lalo siyang mangungulit, lalo siyang pupunta dito. Di ba yun naman ho yung gusto ninyo?
Matalino naman pala tong anak mo, Jessica. Sana gamitin mo yung talino mo sa tamang paraan.
Sabi ko naman sa'yo, di ba, I'm willing to wait hanggang sa matauhan ka.
Joy!
Anong ibig sabihin nito?
Pinagbawalan po ni Hope si Noel na pumunta sa mansyon niyo.
Lintik talaga ang Hope na yan.
Mahirap nga ang magtiwala ng kahit kanino sa panahong ito.
That's true. That's why you have to take extra care.
Hope!
Alam ko na lahat, Isabel. Na kaya pala lahat ng tao mabait kay Noel. Pera lang ni Noel ang habol nila.
Kailangan malaman to ni Noel.
Isabel!